Ano? Sariwang sariwa yan, oh, gumagalaw. Ayan. Oh. Tingnan mo maigi. Ayan, oh, tingnan mo. Ayan, oh. Gumagalaw. Oh, ito pa. Ayan, oh.
Sabi oh.
Oh. Ayan. Oh, tingnan mo.
Fresh na fresh.
Ayan, oh, ayan, oh. Tingnan mo yung bunganga. Ayan.
Oh, gumagalaw-galaw pa yan. Oh.
Huwag mo na yan, huwag mo na. Ito, ito. Pilay mo yung ano. Oh, yan. Oh, yan. Ayan, gumagalaw pa, oh, ito. Oh. Ayan, oh. Oh. Buhay na buhay. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh. Ayan, buhay na buhay. Ayan. Hindi pa yan galing sa freezer, ha. Ayan, oh. Oh. Ayan, oh. Buhay na buhay. Ayan, hindi pa yan galing sa freezer. Ayan, oh. Ayan, basher, hindi pa yan binotbot. Ayan. Ayan, oh. Oh. Ayan, gumagalaw talaga. Oh, ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, buhay na buhay yan. Ayan, oh. Oh. Siyempre, ayan, ayan, oh, ayan.
Oh, nagalangoy yan ha, nagalangoy.
Ayan. Ayan, buhay na buhay, ha. Sabihin nyo na naman, binotbot na naman. Hindi pa yan binotbot. Aray, putol. Lalap.
Ha?
Lalap.
Sayang.
Ayan.
Sayang pa sana yun.
Lagot, lagot na. Sabi, punong-puno. Yan. Oh, shout out dyan sa mga baser. Ito. Ayan. Sabi mo galing freezer. Ayan, oh. Hindi yan binotbot. Ayan, oh, oh. Buhay na buhay. Ayan. Oh, ayan, oh. Nagagalaw pa. Ayan. Buhay na buhay yan. Oh, ayan, oh. Oh. Ayan. Oh, ayan, oh. Gumagalaw. Ayan, galing freezer. Ayan na, kabayan, oh. Ayan. Oh, ayan, kabayan, oh.
Oh. Yung nagapangsibad dyan. Ito na, sabi mo nagapangsibad ka, di ba? Ayan. Oh. Ayan oh, buhay na buhay. Oh, ayan oh, gumagalaw. Oh, ayan. Gumagalaw yung bunganga ng isda. Ayan oh. Ayan, shout out dyan sa mga sa mga manigsibad daw dyan. Halata daw na nilagay lang sa kawil. Tapos sinila. Ayan oh, klaro-klaro po yan.
Yun, update tayo sa ating huli mga kapobre. Ayan o. Yan.
Di alam mo kung pinakasilok man.
three hundred twenty po lahat ito mga kapobre. Ayan o. Ayan sa basher ko, ayan na. Yung sabi mo pinangsabit lang sa kawil bago nila, ayan o. Fresh na fresh po yan.
Sana all ma, ma, ma- ano, sana all ma, mapagtirahan.
Oh. Yan kabayan o.